Ready na. Hi, good morning po. Andito po kami sa Samahan ng Kababaihan. Samahan ng Kababaihan na naman. Kasi member nga po ako doon. Pero assembly raw po, bibili ka ng dishwashing, kukuha ka ng ticket, tapos re-raffle, kung mananalo ka, tsamba. Kaya tara, sali tayo. Kaway kayo, kaway, kaway kayo. Kaway kayo. Ayan daw po yung pararapol. May parapol ba? O, ayan daw po ang pamimigay, guys. Kaya tara, sumali na kayo. Ayan po. Hi. O, kaya po, magpaparapol po kami. Kaya po, andito kami. Bablog din namin ito. Mga samahan ng kababaihan. Bakit po binili ng dishwashing? Naayos pa lang po. Hi! Ito po yung pamimigay, raffle. Pero kukuha kayo hindi dishwashing. 25 pesos daw po ang isa. Kaya pag nakakuha kayo ng apat, lahat yun, may ano, alam niyo na. Di ba guys? Ito. Ay, ka na sila.
Hello. Hello. Hello, sound check.
Kayo, sali kayo.
Hello, sound check. Hello, sound check.
Si Father po lang.
Hello, hello. Hello po, magandang hapon po. Stop po muna tayo sa registration kasi magpapabless na po si Father. Okay lang po ba? Salamat po.
Hi, Father! Hello. Oo. Tara po tayo, guys.
Pa-stop po muna ng registration para makapag-start na po tayo.
Sa kanyang ginawa nang ito'y mamasdan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang ating pong itutugon, ipagdiwang ninyo ang Panginoon, siya'y butihin.
Ang ilang na kanyang pinaging laman ng tubig at ang lupang tigam na bukal ng tubig, doon ay kanyang pinatigil ang mga gutom at nagtatag sila ng isang lungsod na kanilang pamayanan. Tugon. Naghasik sila ng mga bukid at nagtanim ng mga ubasan at nagkaroon ng masaganang ani. Pinagpala niya sila at nagsidami, hindi pinabayaang umunti ang kanilang bakahan. Tugon. Ibinangon ang dukha sa kahirapan at nagparami sa mga angkan na tulad ng mga kawal. Ito ang makikita sa mga matuwid at magagalak, pinipili ng lahat ng kasamaan ang kanyang bibig. Tugon.
Pagdiwang ang Panginoon, siya ay butihin.
Manalangin tayo bilang isang angkan ng Diyos kay Jesucristo na ating Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala.
Panginoon, basbasan mo ang samahan ng mga kababaihan na ito na inilaan para sa iyong karangalan at kalooban. Loobin mo ang lahat ng gumamit at ang mga kaisa mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Aba, Ginoong Maria,
Napupuno ka ng ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
Santo.
Amen.
Congratulations po.
Happy everyone.
Eh, bayad daw. Bayad din ng anak. Di ba?
Punasan na po, basa. Basa, basa. Uy!